Welcome back, mga kaboxing! Sumatapos nga po ang naging unang paghaharap ng kasalukuyang WBC Interim Lightweight Champion na si William Zepeda kontra sa former World Champion na si Tevin Farmer buwan ng Nobyembre nitong nakalipas na taon lamang, na kung saan bagamat nagawang mapabagsak ni Farmer si Zepeda sa round 4 ng kanilang naging laban, ay nagawa naman nitong makabangon at ipagpatuloy ang laban hanggang sukdulang 10 rounds at magawang talunin si Farmer via 10th round split decision, ay binalita nga po ng The Ring Magazine na kasado na ang bigating rematch ng dalawang boksingero na gaganapin ngayong paparating na Marso 29 sa Cancun, Mexico, at ang DAZN Show ang magpapalabas ng sagupaan ng dalawa. Matatandaan na una nang sinabi ni Zepeda na kung sakaling maging matagumpay siya sa laban kay Farmer sa kanilang unang paghaharap, ay isusunod na nitong kalabanin ang current at undefeated lightweight champion na si Shakur Stevenson para sana sa bigating laban ng dalawa ngayong paparating na Pebrero 22. Ngunit dahil nga po sa di inaasahang pangyayari ay nagtamo nga po ng injury si Zepeda, dahilan para di matuloy ang inaasam-asam na laban kontra kay Stevenson. Dahil dito, pinili na lang na depensahan ni Stevenson ang kanyang hawak na titulo kontra sa isa pang undefeated at top contender na si Floyd Schofield Jr. sa darating na Pebrero 22 na gaganapin sa Riyadh, Saudi Arabia. Ngunit ngayong magaling na nga po ang injury ni Zepeda at dahil di umayon ang pagkakataon sa mga plano nito at naging kontrobersyal din ang naging panalo nito kontra kay Farmer sa kanilang unang paghaharap, ay minabuti na lang ng kampo ni Zepeda na makipag-rematch ulit kay Farmer para na din patahimikin ang ilang boxing fans na naniniwala na dapat panalo si Farmer sa kanilang unang laban. At kung magawang manalo ulit ni Zepeda sa rematch nito kay Farmer, ay mismong promoter na nga po ni Zepeda na si Jaime Picos ang nagsabi na ikakasa nila agad ang isang world title fight sa magiging winner ng bigating bakbakan ni Stevenson at Schofield. Samantala, bagamat wala pang formal na announcement, ay binalita nga din po ng The Ring Magazine na sa pangalawang pagkakataon ay mapapasabay din lumaban kina Zepeda at Farmer ang current WBA at WBO Minimum Weight Champion at kasalukuyang may hawak ng The Ring Magazine Champion Belt na si Oscar Collazo para depensahan ang mga hawak nitong titulo kontra sa matibay na pambato ng bansang Mexico na si Edwin Cano Hernandez. May kartada nga po itong 13 wins with 4 knockouts, 2 talo at isang tabla at kasalukuyang may edad na 27 anyos. Galing nga po sa dalawang magkasunod na panalo via knockout itong si Cano, mga kaboxing. Samantalang si Collazo naman ay nanggaling din sa isang napaka-impresibong panalo nang talunin nito ang nooy undefeated WBA champion na si Tamanon Niyomtrong o mas kilala sa kanyang ring name na Knockout CP Freshmart para maging unified champion sa minimum weight division via 7th round technical knockout.
Tatlong beses nga pong pinabagsak ni Collazo si Niyomtrong bago tinigil ang laban at tinapos nito ang 8 taong mahigit na pagiging champion sa minimum weight division. Sa mga di po nakakaalam, ang paparating na laban ni Collazo kontra kay Cano ay mas nauna nang napagkasunduan ng dalawang kampo bago pa man maikasa ang bigating unification fight ni Collazo kay Niyomtrong. Ngunit dahil nga po sa pangako ng kampo ni Collazo na babalikan nila ang unang napagkasunduang laban kay Cano pag nanalo ito kay Niyomtrong, ay natuloy nga po ang bigating bakbakang Collazo at Niyomtrong buwan ng Nobyembre nitong nakalipas na taon lamang. Kaya kung magawang manalo ni Collazo kay Cano ngayong buwan ng Marso at maging matagumpay din sa kanilang mga nakatakdang pagdepensa sa kanilang mga hawak na titulo ang kasalukuyan nating dalawang kampyon na si Melvin Jerusalem at Pedro Taduran, ay posibleng sa susunod na mga laban nito ay kontra na sa matibay na pambato ng bansang Puerto Rico na si Oscar Collazo.